Napapagod ka din magtrabaho sa work mo ngayon and gusto mong mag-try ng ibang direksyon. Malamang, naalala ni person yung mga usapan niyo tungkol sa work. Kung nagkasama kayo sa work, then naalala niyo yung mga moments na magkasama kayo sa trabaho. I am busy, but you're always on my mind. Possible si person very busy na person. And ganun ka rin. Naalala ka pa rin niya. Gusto niya sa'yo yung magaling kang gumawa ng plano, gumagawa ka action talaga. And determinado kang abutin yung mga pangarap mo. Alam niya na pag gusto mo talaga isang bagay, gagawa kang paraan makuha yun.